Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang matapos ang kaliwa't kanang panggigipit na kasalukuyang gobyerno ngayon na pinamumunuan ni Pangulong Bongbong Marcos Junior sa mga Duterte na halos taplakan na ng langit at lupa ay lalong-lalo na si Vice President Sara Duterte at kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay tila sadyang hindi nyo talaga mapipigil ang lalabas at lalabas na talaga ang buong katotohanan na siyang tila gigimbal at sasampal sa lahat ng mga kumakalaban at pikit matang mga buhayang mambabatas at mga loyalistang hanggang ngayon ay nagbubulag-bulagan pa rin sa katotohanan. Anthony Taberna or mas kilala bilang Ka Tunying, di na nakapagpigil at harapang binasag na ang katotohanan at pagiging diktador ng Malacanang, umandar na naman. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapinas, bakit gusto nyong tanggalan ang pinakamagaling na reporter ng Net twenty-five si Eden Santos sa Malacanang Bet? Takot ba kayo sa kanyang mga katanungan o sadyang takot lang kayong malaman ng taong bayan ang tunay na pinagagawa ng kasalukuyang gobyerno ngayon na pinamumunuan ni Pangulong Bongbong Marcos Junior? Ito ang naging sitwasyon na marami sa ating mga kababayan matapos ang kumalat ng balitang gustong ipatanggal ang Malacanang ang batikang reporter ng Net twenty-five na walang iba kundi si Eden Santos sa Malacanang Bet dahil nga daw nilabag nito ang seguridad ni Pangulong Bongbong Marcos Junior matapos nga nito ang mag-ambush interview sa Pangulo. Ayon pa sa official report nilabas ng balita sa kanilang official website. From Balita, Eden Santos ang Net twenty-five pinatatagal ang P C O sa Malacanang Bet. Nagpadala ng liham ang Presidential Communications Officer P C O sa pamunuan ng Net twenty-five upang hilingin at tanggalin at palitan ng Malacanang Bet reporter na si Eden Santos. Sa liham na may petsang Hunyo twenty-seven, twenty twenty-five ay lumabag daw sa coverage protocol si Santos nang lapitan umano nito si Pangulong Bongbong Marcos Junior sa isang event sa Capas, Tarlac noong Hunyo twenty-five. While the event was successful, we have to invite your attention regarding the breach of protocol committed by your reporter Eden Santos, who is also a member of Malacanang Press Corps, and Santos violated Media Advisory M A twenty-five one oh nine in approaching the president directly not once but twice, even if there was already an assigned place for reporters and cameramen in the venue. Strict courtesy and decorum dictate that when covering the president, a certain distance should be observed at all times. Mababasa sa naturang liham ng P C O. Ayon pa sa P C O, hindi umano ito ang unang pagkakataon na lumabag sa naturang protocol si Santos. Kaugnay nito ay hiniling ng P C O sa Net twenty-five na palitan si Santos. It is in this light that we respectfully request that a new reporter be assigned to cover the president and the other government agencies inside Malacanang, giit ng P C O.
Other reporters who were seen and recorded breaching the protocol last Tuesday will be demolished, dagdag pa. Dahil nga dito ay marami sa ating mga kababayan ang nagalit at ayon pa sa kanila ay gumagawa lamang di mo sila ng rason para matanggal si Eden Santos dahil natatakot sila sa mga katanungan nito na siyang naglalantad ng tunay na nangyari sa ating mahal na bayan. Isa na nga ang batikang reporter na si Anthony Taberna or mas kilala natin sa tawag na Ka Tunying ang naglabas ng kanyang hinaing patungkol dito. Ayon pa sa kanya ay hindi dapat si Eden Santos ang dapat tanggalin kung lalabag man ang seguridad ni Pangulong Bongbong Marcos Junior kundi ang mga security nito dahil hinayaan lamang nilang makalapit at ma-interview ni Eden Santos ang Pangulo. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ay hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, gusto siguro ni Ate Claire kung nagsasalita siya ng mga kasinungalingan na pabor sa administrasyon, tatango-tango lang si Eden Santos sa kanya. Di hamak kasi na mas matalino si Eden Santos kumpara kay Claire Ling, kaya laging supalpal, yun napikon tuloy at nagalit. Pagkabobo nga naman talaga ng isang tao. S M N I kasing totoo nagre-report ng balita, walang halong pagtatakip kaya ginurgur dahil ayaw ng bangag admin. Net twenty-five is I N C, no further explanation needed. Bilyonaryo naman. Yes, pansin ko rin isa-isa silang matatapang na naglalahad ng totoong balita. I like Attorney Jimeno, she's good beauty and brains. Malacanang Press Corps members tumapang na dahil kay Eden Santos ng Net twenty-five. Ano na ngayong gagawin niya ang tapang-tapang ni Claire Castro? Kung ako sa kanya, umisip ng bagong bunganga. Huwag bunganga kapag hindi sigurado. End quote.
Patuloy ang mga tulongge sa Malacanang. Lang, eka nga, trabaho lang, walang personalan. So, si Eden po, eh, laging nagtatanong ng uh, nakakabusit in so far as Malacanang is concerned.
Tama.
Baka nakakabusit sa perspective ni Attorney Claire Castro, baka nakakabusit sa paningin ng mga taga-Presidential Communications Office o P C O, baka nakakabusit sa paningin ng mga supporters ni Pangulong Bongbong Marcos. But, be that as it may, sabi nga po ng mga Inglesero, eh, trabaho po ni Eden ang magtanong.
Tama.
Opo, trabaho po ni Eden ang magtanong. Kaya nga tanong eh, di ba? Kaya nga nag, uh, kaya nga siya reporter. Ang trabaho po ng reporter is basically to inquire, to elicit answer from uh, a resource person.
Reporter. Tama. Tama.
Eh, taga Malacanang Press Corps po siya. So, ang laging nakaharap po sa kanya, eh, ito pong si uh, Attorney Claire Castro.
Tama.
Okay. Hindi naman po siguro ipagkakaila ng Malacanang na nabubusit sila kay, uh, kay Eden Santos. At marami na po tayong mga napanood na mga video clips, marami na po tayong napanood na mga vlogs, pati nga yung mga vloggers na mahilig mag-fake news, eh, kine-carry yung mga tanong ni Eden Santos eh, uh, sa Malacanang. So depende nga kung saan ka nakatayo, eh, matutuwa ka, on the other hand, ay mabubusit ka naman kay Eden wherever you stand.
<chuckles>
Ano
Tam So halata na parang nabubusit Nabubusit na si Auntie Claire kay Eden Santos? <laughs> Wala pala kayo eh. Actually, magaling nga yung ginawa ni Eden Santos eh. Not just questioning. Kina-clarify niya talaga ang mga detalye. Which is, maganda yun. And which is yun dapat. Diba na hindi ka lang tatanggap ng sagot na bulaklaking sagot lang. Ang ginawa ni Eden, hindi niya tinatanggap yung bulaklaking sagot ni Auntie Claire. Ang ginagawa pa ni, ni Eden Santos is, ina-ask pa niya, specify pa niya, para maintindihan ng mga tao ano ba talaga ang nagawa. Which is kudos at saludo talaga kay Eden Santos.
Alam niyo ba ang uh, kanilang uh, sinasabi sa sulat na ito, mga kababayan? Eh kundi ba naman nang aano to eh.
Hmm.
Gusto nila tanggalin. Oh, ang gusto nila tanggalin itong uh, uh, ng Net twenty-five si Eden Santos bilang reporter na naka-assign sa Malacanang. Eh ano ano ba itong uh, ano ba itong taong to?
Hmm.
Saan ba niya napulot yung ganong klase ng kapangyarihan?
Tama.
O sakop pa ba? Alam ba nila na hindi nasakop ng kanilang kapangyarihan niya? And sinasabi po nila, meron daw pong violation ng protocol ito pong uh, uh, si Eden Santos sa pagkukover sa Pangulo. At meron nga daw pong pangyayari na nilapitan daw po ng, uh, ni Eden Suarez si Pangulong Bongbong Marcos na labag daw po sa protocol. Uh, at hindi lang daw po minsan, uh, dalawang beses pa yata na nilapitan ni Eden ang Pangulo. Doon po bang uh, ang Pangulo eh uh, uh, nag, naging uh, witness sa pag-destroy sa mga illegal drugs ng P D E A. Sumakit ang ulo ko. Eh, alam mo, Mister Cabatbat.
Tama.
Cabatbat nga ba ang pangalan nitong uh, tao na to? Cabatbat, oh. Alam mo, uh, uh, Mister Cabatbat. Ayan. Ay, kilala ko to. Naalala na kita. Na-cover na. Ay, na-cover. Baka nakasama kita. Ah, tama, Errol Cabatbat. Siya po ay uh, uh, Assistant Secretary Errol Cabatbat ng Presidential Communications Office. Alam mo, pare ko, kung meron ka mang dapat nasitahin, kung bawal palang makalapit sa Pangulo ang reporter, ha? Kung meron ka man dapat sitahin, eh, ang Presidential Security Group.
Tama.
Oo. Bakit sila pumayag o naging maluwag na pinapasok o pinalapit si Eden Suarez uh, Santos kay Pangulong Bongbong Marcos kung bawal pala yon?
Tama.
Higi nga. Eh kung meron talagang mga pwestong uh, hindi pwedeng puntahan ng reporter sa pagkukover sa Pangulo, eh dapat makikita mo talagang hindi, hindi makakapasok.
Tama.
Eh isip-isipin mo, uh, Asek ha, papaliwanag ko lang sa iyo, isip-isipin mo.
Kung, kung ginagawa niyo ng issue itong paglapit ni Eden Suarez Santos sa Pangulo, kung ginagawa niyo issue yan, eh dapat gawin yung issue. Ganun ba kaluwag ang pagbabantay ng P S G kay Pangulong Bongbong Marcos?
Tama. Pati si Katunying stress na stress na eh. Katunying, that's reality, Katunying. Buti naman, pinupuna mo na ang nasa loob. Talagang kabaluktutan at katarantaduhan talaga lang ang kanilang ginagawa. Buti naman ikaw, napansin mo rin yan. Yan. Yan ang magandang isang loyalista. Di ba? Hindi bulag. Nag-o-observe. Pinapansin niya. Nako, nanganganib matanggal yung idol natin na reporter. Si Eden Santos. Hindi na nila papapasukin. <laughs> Supalpal kasi, no? Eden Santos ng Net twenty-five, pinatatanggal ng P C O sa Malacanang beat. <laughs> Hindi nyo kinaya si Eden Santos. <laughs> Ayaw nyo ma-fact check. Ang gusto nyo, utuin nyo lang ang mga Pilipino. Kunwari, marami kayong nagawa, ayaw nyong questionin yung mga nagawa. Ayaw nyong i-fact check yung mga nagawa. Kasi wala naman talagang nagawa. <laughs> Diba? Obvious na obvious talaga itong administrasyon na to. Pansinin nyo itong administrasyon na to. Pag tayo ay magtatanong sa kanila ng mga specific details, abay, babarahin lang nila tayo. Ang pinaka nakakatakot, pag maghayag ka ng inyong saloobin, opinion, expression sa mga nangyayari, eh dedemanda ka! <laughs> Diba? Apaka-worse ng panahon ngayon sa totoo lang. Bawal pumuna, bawal magtanong. Katulad ngayon eh, no? Tama naman yung ginagawa ni Eden Santos ah. Si Eden Santos, gusto niya lang malaman ang mga detalye, detail per detail. At hindi kasalanan ni Eden Santos na walang masagot si Auntie Claire.
Under fire na naman ang opisina ni Secretary Jay Ruiz matapos sumulat ang P C O sa Net twenty-five para alisin sa Malacanang Press Corps ang reporter nitong si Eden Santos.
Ah.
Lumabag daw kasi si Santos sa coverage protocol nang lapitan si P B B M sa isang event sa Tarlac kamakailan.
Yun lang?
Nababahala naman ang M P C sa insidente at tinawag na clear overreach ang ginawa ng P C O.
Oo.
In limbo pa rin si Secretary Ruiz sa ngayon, bagamat itinanggi niya na wala siyang nababalitang siya'y sisibakin ng Pangulo, maingay ang balitang papalitan na siya ni Corporate Communications Executive Dave Gomez.
Sus Mariosep, yun lang ang rason niyo? Siyempre, reporter yun. Trabaho niya yun. Tapos dahil lang nilapitan ni Eden Santos si P B B M para lang magtanong, Ipapatanggal nyo agad. Eh ba talaga kayo? Or baka talaga pinag-iinitan mo nyo na talaga yung si Ma'am Eden Santos. <laughs> Diba? Kakatawa talaga ito, eh, no? Masyado naman kayong O A sa pagprotekta sa presidente. Eh dati-dati nga, di ba, mga, mga reporters, haharapin pa yan ni Tatay Digong. Grabe pa nga yung mga questions ng mga reporters dati. And okay lang yan kay Tatay Digong, haharapin niya yan, sasagutin niya yan. Pero ngayon, masyadong pinuprotektahan ng presidente. Baka kasi siguro mamali ang sagot.
We received a photo of Senator Erwin Tulfo and P C O Secretary Jay Ruiz with, um, the with one of the whistleblowers in the missing Sabongero case, alias Brown. What's the palace's take on this, ma'am?
Ang nakausap po natin mismo ay si Secretary uh, Jay Ruiz. At tinanong natin kung ano yung affair, kung saan siya naroon at nakuhanan ng litrato. Ayon sa kanya, ito daw ay kaarawan ni, ah, ng isang social ah, ah, content creator, social media content creator.
Wow.
At ah, kung siya man ay nak- nakumbida, ito ay kanyang pinaunlakan.
Wow.
Pero kung sino man yung mga nakasama doon na kinumbida nung uh, nagse-celebrate ng birthday, hindi na po niya hawak yon.
Wow.
And ma'am, just a follow-up, uh, we reached out uh, to Sec Jay about this, and it appears that the secretary blocked me when I asked for clarifications about this.
Uy, bakit nang block?
And we remember the president saying that his administration is open to dialogues and questions and even criticism.
Tama.
So what does the palace make of this situation, ma'am?
Tama. Bakit nang block?
Ah, for a while. Block o bluff?
Yeah.
Blocked.
Block. Ha.
Hindi ko po yun natanong mismo kay Secretary Jay.
Ha.
So alamin natin ah, kung paano ba nangyari, na kung nat- ta- tawag ba yon?
Ha. Hmm? Ilulusot mo?
Text or what?
Message, ma'am.
A message and then, so tanungin po natin.
Hmm.
Hindi ko po yan na itanong. <laughs> Ngayon ko lang po yan narinig.
Hmm. Nang bablock kayo.
Pero makakarating po sa kanya.
Grabe, bakit mo naman blinak? Jay Ruiz? Parang may tinatago tayo ah. Bakit ayaw mong matanong about dyan sa issue? Dyan sa mga sabongero? Hmm. <laughs> Diba? Bakit ka nang bablock? Hmm.
Para po sa aming mga kabataan at ako po ang boses ng, nila ngayon.
Yan, yan.
Ano po ang hakbang ng ating gobyerno para um, gawing kaakit-akit ang farming bilang karir po dito po sa ating Pilipinas?
Ano ang hakbang? Ano ang hakbang?
Siguro, alam niyo, na, tama yun, na yung bigat. Uh, eh, siguro, ah, tama talaga yun kasi ang average age ng ating mga magsasaka at saka mangingisda masyado ng mataas.
Huh? Tama talaga yun? Huh?
Dahil nga, eh, mahirap nga ang buhay ng magsasaka. Kaya eh, siguro yung mga nakapag-aral na, yung mga anak natin, nakapag-aral na, eh gusto nila nasa air condition sila opisina at ah, medyo maginhawa.
Ano sagot yan?
Dahil talaga eh, ang hirap ng buhay. Nakikita namin yan sa probinsya, ang hirap ng buhay ng ah, magsasaka.
Hmm, tapos?
Ngunit, ang tanging sa akin, sa akin palagay, at uh, kami ni Secretary Kiko ay uh, pinag-usapan namin na matagal ito, paano natin pababain yung average age ng ating mga, ng ating mga magsasaka?
Ano ang hakbang? Ah.
Kailangan natin pumasok sa mga bagong teknolohiya.
Ah.
Dahil yun, Kailangan talaga natin para maging yung bawat ektarya natin, mas malaki ang yield, mas malaki ang ani, bawat paano natin gagawin yun? Eh, ang nakakaunawa at mga talagang practitioner, ika nga, ng high-tech agriculture, intensive and extensive na type of agriculture, ay ang mga kabataan, silang magtuturo sa atin ng mga bagong teknolohiya.
Mm. Mm.
At uh, yan, palagay ko, ay magiging uh, interesting na yan, magiging interesante na yan para sa ating mga kabataan, para nakikita nila na hindi lamang uh, na mas may magandang hanap buhay naman ang uh, magsasaka.
So anong hakbang?
Kahit na kahit na may kahirapan talaga ng konti, ay, ay siyempre, kailangan masipag at lahat. Eh, masipag naman ang Pilipino eh, kahit naman yung mga bata, masipag naman talaga.
Mm. Oo nga eh. Oo.
Basta't may nakikita silang resulta. Kaya sa aking palagay, yun ang, uh, yun ang ating pwedeng gawin.
Mm.
At eh, para sa mga mas uh, nakakabata, ay sasabihin nila, interesting to, interesante ito. At uh, eh, palagay ko yung sakripisyo na kailangan para pagandahin ang uh, ating ani, ay palagay ko naman yung mga, yung mga, mga Pinoy na magiging magsasaka.
<laughs> Tama na, wala na akong maintindihan. <laughs> Yung kabataang nagtanong, parang, ano ba yung sagot mo? <laughs> Diyos ko, Mariosep, Mister President, you are trying to be relevant. You are trying to be like Tatay Digong. Tatay Digong yarn! Kahit anong sabihin mo, hindi ka makakakonect. Kasi hindi ka makaka-relate sa mga Pilipino. Mayaman ka, spoiled brat ka. Hindi ka, lang, hindi ka naman lumaki na mahirap. Dami pang mga sinasabi. Ang sabi, Mister President, ano yung mga hakbang? Wala ka po sinabing mga hakbang.
Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong pahayag ni Ka Tunying Anthony Taberna. Uh, todo rescue o depensa siya kay Eden Santos doon sa galaw ng P C O na pinapasibak siya uh, bilang uh, Palace Beat Reporters. Ka Tunying, talagang Marcos diehard supporter ito. Kaya lang, pagdating na dito, usaping iglesia na ito eh. At saka press freedom na rin. Net twenty-five. Oh. Uh, iglesia na ang kalaban ng palasyo. Eh, ano ba yung basihan ninyo? Talagang binatikos niya ang Presidential Communications Office. Salamat, Ka Tunying. <laughs> Pakinggan natin siya.
Tanggalin itong uh, uh, ng Net twenty-five si Eden Santos bilang reporter na naka-assign sa Malacanang. Eh, ano, ano ba itong, uh, ano ba itong tao to? Saan ba niya napulot yung ganong klase ng kapangyarihan? O sakop pa ba? Alam ba nila na hindi nasakop ng kanilang kapangyarihan? Yan sinasabi po nila, meron daw pong violation ng protocol. Ito pong uh, uh, si Eden Santos sa pagko-cover sa Pangulo. At meron nga daw pong pangyayari na nilapitan daw po ng, uh, ni Eden Suarez si Pangulong Bongbong Marcos na labag daw po sa protocol, uh, witness sa pag-destroy sa mga illegal drugs ng P D E A. Eh, alam mo, Mister Cabatbat, siya po ay uh, uh, Assistant Secretary Erel Cabatbat ng Presidential Communications Office.
Alam mo, pare ko, kung meron ka mang dapat na sitahin, kung bawal palang makalapit sa Pangulo ang reporter, ha? Kung meron ka man dapat sitahin, eh, ang Presidential Security Group, oo, bakit sila pumayag o naging maluwag na pinapasok o pinalapit si Eden Suarez uh, Santos kay Pangulong Bongbong Marcos kung bawal pala yun?
Hmm. So, sandali ha. Medyo maingay ang mga ero. Ah, uh, agree ako kay Ka Tunying. Kasi security daw ang de- delikado daw ang ano, delikado daw yung seguridad ng Pangulong Marcos Junior Bakit daw lumapit ang mga reporters? Eh, si, ang may kasalanan ang P S G. Ag- agree ako doon. At papaano naging threat sa buhay ng Pangulo ang mga Palace Beat reporter na halos araw-araw nasa palasyo? Kung ibang tao siguro, pwede, bawal. Kaya lang, kasama sa trabaho ng presidente yung interviewin siya ng media. At hindi naman si Eden Santos basta-basta media, may clearance yan, kaya nga napasama siya sa Palace Beat. Ma mababaw na rason yung ganong breach of protocol. Uh, kaya pumalag na ang Malacanang Press Corps. Parang sabi ng Malacanang Press Corps, i-balanse natin yung sinasabi niyong security at saka yung freedom of speech, freedom of expression, karapatan ng taong bayan na malaman yung nangyayari sa palasyo through Palace Beat reporters. Kaya I don't know kung paano ito ma-resolve dahil uh, ayan na, ang stand ng Malacanang Press Corps na tinututulan nila yung ganong hakbang, sinuportahan ng National Union of Journalists in the Philippines, another malaking grupo ng mga journalist. Hindi pwede yun. Tapos, si Senator uh, Marcoleta nagsalita na na huwag niyo kaming diktahan. Kaya, kami ang dapat masunod yan. Kung sinong pinaka-the best naming reporter, yan ang ipadala namin dyan sa Palace Beat. Kasi, importanteng malaman ng taong bayan yung nangyayari, yung ginagawa ng Pangulo. So, ang opinion ng karamihan, pamamaraan lang nila yon kasi nga palaging nabubuking o palaging nasusupalpal ang Palace Press Briefer kasi talagang hard questions ang ibinabato ni Eden Santos sa Palace Report, uh, Briefer si Usec Claire Castro. Yun ang hinala ng karamihan. Yun ang nababasa ko sa mga comments na ako rin, opinion ko lang ito, tinik sa lalamunan nila si Eden Santos. Gusto nila na yung mga ano, scripted.
Ma- magagaan na tanong lang. Kagaya ito, itong okasyon kung saan nagkaroon daw di umano ng breach of protocol. Tinanong ngayon yung tinanong ni Eden Santos, nasaan yung six hundred seventy, uh, ay, una pala, yung barangays. Ilang barangays ba yun na na-clear? four thousand ba? Tinanong, saan yung mga barangays na yan? Pwede bang magbanggit ng kahit ilang barangay lang? Wala man lang mabanggit si Usec Claire Castro. Follow-up question. Yung Bahay Silangan Reformation Centers, six hundred seventy daw nationwide. Pwede bang malaman mga ilan-ilan lang sa saan address? Wala ring nabanggit. Ano ba? Ano bang klaseng press briefer meron tayo na napakasimpleng tanong? Ibig sabihin, wala lang. Dawat limpyo kung tawagin namin. Ibinigay yung data. Hindi naman lang nag-research, hindi pinag-aralan, hindi ba in-anticipate ano ang tanong ng reporters tungkol nito. Baka nasanay sila ng mga tanong lang na magagaan lang, yung hindi mabulilyaso. Eh, iba si Eden Santos eh. Matinik, nag-iisip. O, kahit ako, pagbanggit six hundred seventy by Silangan Reformation Center, ang next question, saan ba yan? <laughs> Oh, marunong itong si General Orlando De Leon, nag-Google siya. Google search ni General De Leon, sampu lang sa buong bansa ang Bahay Silangan Reformation Center. Nasaan yung six hundred seventy? Ano yan, pang-sona? <laughs> Anyway, uh, salamat Ka Tunying sa pagdepensa mo kay Eden Santos. Sana tuloy lang ang uh, pagsama ni Eden Santos as Palace Beat Report. Uh, bigyan natin ngayon ng opinion reaction itong viral uh, uh, Facebook reel posted by P H Viral. Uh, si Miss Eden Santos, uh, wala siya sa press briefing. Kailan parang nasa program siya ng Net twenty-five, yung sarili nilang istasyon. Pinag-uusapan nila si Usec Claire Castro. Uh, yung binulgar ni Eden Santos, yung style ni Usec Claire Castro na ang negatibong pangyayari nagagawa niyang positibo. <laughs> Diyan siya magaling eh. Uh, pinapalabas niya, maganda, good for this administration, although negative yung pinag-uusapan. Ang galing talaga nitong si Eden Santos. Pakinggan natin ha. Hmm.
Ng pansin ito ng ating national government, ng ating Pangulo. Ano po? Baka naman itong ulat na ito pagka kay Presidential Communications uh, Office Undersecretary Claire Castro natin itanong. Baka maiba eh, no? Maiba yung <laughs> resulta. Tama naman yun. Biglang uh, nagiging ang uh, negatibo ay nagiging positibo sa kanya. Ang itim, nagiging paputi na po. No? Patungo na sa pagputi. O, di ba? Tanong natin ito sa kanya next uh, briefing kung ano yung gagawin ng ating gobyerno. Pero pag tinanong mo, hindi po ba nadidismaya si Pangulong Marcos dun po sa report ng P S A na almost nineteen million senior at junior high school graduates po ang hindi pala <laughs> nakakaintindi ng kung anong kanilang binasa. O, di ba? Makita natin kung ano kanyang sasagot doon. Sana pagtuunan ng pansin ito ng ating national government, ng ating Pangulo. Ano po? Baka naman itong ulat na ito pagka kay Presidential Communications uh, Office Undersecretary Claire Castro natin itanong. Baka Maiba eh, no? Maiba yung <laughs> resulta. Alam mo naman yun, biglang uh, nagiging ang uh, negatibo ay nagiging positibo sa kanya. Ang itim, nagiging paputi na po, no? Patungo na sa pagputi. O, di ba? Tanong natin ito sa kanya next uh, briefing kung ano yung gagawin ng ating gobyerno. Pero pag tinanong mo, hindi po ba nagigdismaya si Pangulong Marcos dun po sa report ng P S A na almost nineteen million senior at junior high school graduates po ang hindi pala nakakaintindi ng kung anong kanilang binasa po, di ba? Makita natin kung ano kanyang sasagot doon. Sana mapagtuunan ng
<laughs> Ang negative ginagawang positive, ang itim ginagawang puti. Uh, maalala ko nung before yung May twelve election, di ba may uh, political ad si Senator Imee at uh, V P Sara? Itim. <laughs> Itim ang kulay ng administrasyong ito. Oh, itim. Sabi niya, eh, ang itim. Previous administration, yun ang itim. Yun daw, Duterte administration, yun yung malala. Uh, kung sa Pangulo pa, horrifying times. Kaya tinanong ng Pangulo ang uh, mga botante sa isang uh, campaign rally, mamili kayo. Gusto nyo bang bumalik sa horrifying times? Iboto nyo ang kandidato nila. Kailan kung gusto nyo ng mas maliwanag na kinabukasan, iboto nyo ang alyansa. Hmm. Yung post niya na yan sa official Facebook page ng Pangulo, yan yung nakatanggap ng uh, almost one million na <laughs> laugh emoji. Yung ganyang ano, uh, uh, to a point na tinanggal na nila yung bilang. Hindi mo na makikita ang bilang ng laugh emoji sa official Facebook page ng Pangulo dahil napapahiya siya sa dami ng laugh emoji sa kanyang mga <laughs> post. Oh. So, ayun. Hmm. Ang administrasyong ito, sabi niya, itim, papunta na sa puti. <laughs> Konting kula na lang, puputi na ang administrasyong ito. Yun ang sinasabi ni Eden Santos, <laughs> yung ma- ang uh, itim ginagawang pula. Hmm. Ganyan, magaling talaga. In fairness, si Usec Claire Castro, pag tinatanong siya ng mga alanganing question, ang galing niya talagang mag-twist ng kanyang uh, sagot at ang sisi, papunta lahat sa Duterte <laughs> administration. So, anyway, uh, magbasa tayo sa mga comments, ano. Correct, sabi ni Roberto Mawawag. Kilala ko ito, Roberto Mamawag, classmate ko. Jane Cruz, the best reporter in the Philippines. Ray Banay, tama ma'am, ang tanong mo kasi si Claire hindi maintindihan. Arman Barkin, isisi na naman si Sara, dating DepEd Secretary. O, siyempre, kailangan malala talaga ang problema ng edukasyon sa Pilipinas. Hindi kaya yan ng three years, six years. Malala. Yung reading comprehension, na nakasubok din ako dyan nung nasa serbisyo pa ako. May mga sundalo, college graduate, ma-assign sa aking opisina. Pa, ipa-drop ko siya ng letter, whatever. Nako, ang hina, grammar, whatsoever. Kaya pati yung reading comprehension na yan, kakaunti ang nakakaintindi. <laughs> Uh, ngayon, mayroon akong apo, grade seven.
Mag ano kami, mag-devotional sa umaga, mayroon kaming daily bread. Ipabasa ko sa kanya yung verses sa Bible o doon na uh, yung paliwanag article sa daily bread. Isang basa lang niya, tatanungin ko. Ang lakas ng kanyang pagkakaintindi. Kaya natutuwa ko. Kaya lang yung apo ko kasi nagdaan ng homeschool, hindi dumaan sa public education system. So malaking problema ang ating edukasyon. Hindi makaya. Dapat sa edukasyon natin, yung mga gagawing DepEd Secretary sana, hindi politiko. Yung talagang educator. Eh, mga politiko kasing nilalagay. Kung gusto nating umunlad ang education natin, let's do drastic measures. Katulad nung, naalala ko, grade five pa lang ako, makasulat na ako ng essay. I don't know kung paano ko nagawin. Kailang magagaling ang mga teachers namin noon. Mayroong, mayroong kaming sinusulatan na, uh, basta mayroong kaming special notebook. Pagsulat namin ng essay, nakaka-essay na ako grade five. Oh, pagdating ng high school, nakakaintindi na ako, reading comprehension. So ngayon, wala na. Anyway, back to Miss Eden Santos. I don't know na kung tuloy na ba yung pagsibak sa kanya. Kasi request man lang ng P C O kung pwede palitan. Eh si Senator Marcoleta, sabi niya, kung ako masusunod yan, hindi pwede. Tayo ang, wag nila tayong diktahan. Ang pinaka the best reporter natin, ilagay dyan. Oh, ang uh, Net twenty-five, wala pang official response. Sana huwag mawala si Eden Santos dyan sa Palace Beat para makarinig naman tayo ng mga matitinong question kasi karamihang question parang scripted. Ganon ang ginagawa. Kaya hindi natin malalaman yung buong katotohanan. Mabuhay po kayo, Miss Eden.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, ay huwag kalimutan i-click ng like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video ito. Thank you so much po.